Hello po mga kapatid, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin. Ako po inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman ng Karunungang Katoliko. At ngayon po, sa panibagong topic natin ngayon, meron tayong tatalakayin na isang interesting comment. Ano? <laughs> Okay, sige. So, di ko na patatagalin pa. Let's all welcome Ka Burnok ng Factbusters PH. Hello po, magandang araw po, Ka Burnok.
Hello, Brother Gabriel, at sa lahat ng mga nanonood sa iyong programa. Ano kaya yung interesting topic na sinasabi mo, Brother Gabriel, na comment?
Yes, opo. Ito po yung interesting na sinasabi ko, no? Ayan. So, merong isang panatikong miyembro ng MCGI na nag-comment dito sa ating YouTube channel. Sabi niya, ni Mosne 6085, nasa hula na yan na pagkatapos niya, eh may manggugulo at ikaw yon kaibigan.
Aba!
Relax ka lang, baka puntahan kita dyan. Aba! Ayan pala, Ka Burnok.
Aba! <laughs>
Ah? <chuckles> Ayan ah. Oh, tapos sabi niya, kung totoo ang sinasabi mo, eh dapat nakipagdebate ka kay Brother Eli Soriano. Ngayong wala na siya, di mo na mababago ang aral na tinuro niya, kaibigan. Ayun. Ganun pala, Kaburnok. Naku ah, kinikilabutan na ako sa buhay ko. Dapat na ako mag-ingat. <laughs> Ayan.
Ay nako, grabe na naman yan.
Diba?
Ayan na naman sila, ano, kapatid na Gabriel. O kung ano man yung mangyari sa'yo, eh, syempre, yung gumawa niyan, basahin natin yung 8:44 ng Juan, kapatid na Gabriel.
Ayan.
O, sila talaga yung mag-ano dyan eh.
Oh, eto po.
Basahin na natin.
Kayo'y sa inyong amang dyablo at ang nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao, buhat pa ng una, at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito.
Ayun, so kapag nagbibigay ka ng threat, siyempre napipikon ka. Eh, sabi nga dito, siya'y isang mamamatay tao, buhat pa nung una.
Buhat pa nung una.
Ayun, no? At hindi nananatili sa katotohanan. Eh kung nagsasabi ka na ng katotohanan, pagkatapos merong mag-threat sa iyo, Brother Gabriel, eh siyempre hindi siya nananatili sa katotohanan. Ang gagawin na lang niya, magte-threat na lang siya. Gusto ka niyang, o alam mo na kung anong igurgurin kung sa bagong mga terminolohiya sa social media. Gusto kanyang gurgurin, Brother Gabriel.
Gorgory.
<laughs> Di ba?
<laughs> Okey.
Oo. Kasi sabi niya, oh, relax ka lang, baka puntahan kita dyan. Eh, anong gagawin sa'yo?
Ayun.
Eh, yan ang masaklap dyan, ha?
Ah.
Tapos sabi pa niya, Brother Gabriel, ha, nasa hula na yan na pagkatapos niya, eh may, sabi niya, eh may manggugulo at ikaw yun, mali.
Ayun. Manggugulo.
Mali yun, Brother Gabriel. Bakit? Eh magulo na yung aral ni Soriano eh. O yan ang masasabi natin. <laughs> O, di ba?
Yun, No, sa loob nila mismo, kahit wag tayong mangialam, doon lang mismo sa loob ng MCGI, magulo na yan eh. Mantakin mo sa aral pa lang eh. Oh. Eh, tulad yan, pinagbibintangan ako, Kaburnok. Sabi niya, oh, hindi ko na daw mababago ang aral na tinuro niya. Eh, anong pakialam ko sa aral na tinuro niya? Si Razon nga nagbabago nun, <laughs> hindi naman ako. Di ba? Oh. Si Razon na nagbabago.
<laughs> Oo, di ba?
Ito, sa debate pa lang, Kaburnok. Speaking of debate, kasi nabanggit niya eh. Pero mamaya natin sasagutin yung punto niya. O sa debate pa lang, ano bang aral ni Soriano pagdating sa pakikipagdebate? Hindi ba ang mangangaral dapat nakikipagdebate? At dapat pag makikipagdebate, leader sa leader. Tanong, si Daniel Razon ba nakikipagdebate? Ilang taon na siyang nakaupo, never yan nakipagdebate. Oh, kahit sa panahon ni Soriano, nakipagdebate ba si Daniel Razon? Buti pa nga si Mel Magdaraog. Kilala niyo po ba si Mel Magdaraog? Para maalala niyo po mga kapatid kong Katoliko, siya po yung nakausap ni Father Darwin sa telepono noon. Ayan, oh. Buti pa si Mel Magdaraog lumaban ng debate. Si Daniel Razon, hindi ko alam kung lumaban siya ng debate nung araw. Pero one thing is for sure, garantisado ako, 100%, 100%, ngayong nakaupo na si Daniel Razon, hindi na siya nakikipagdebate. Eh bakit? Ano na ang debate na ngayon? Ayon sa MCGI, eh debating walang kibuan, debating good works, at debating yung mabuting gawa na lang daw. Oh. Kaya anong pakialam ko sa aral ni Soriano? Mali yung aral ni Soriano, ba't ko pa babaguhin yun? Ang nagbago niyan, yung bago mong amo, kapatid na Mosne, si Daniel Razon. E di patayin mo ko, e di gawin mo yung gusto mong gawin. Huwag mo akong takutin. At kapag nangyari yun sa akin, lalong tama yung paninindigan kong iwanan yung iglesia ninyo. Mantakin mo, nangangaral kayo ng pag-ibig sa kapwa, ganyan mo ko pagbabantain. Hindi ako natatakot sa iyo, no? Unang-una po sa lahat, ilang topic na ba ng INC yung naitatopic namin? At alam nating dalawa, Mosne, kung gaano katindi ang INC, di ba? O sa ilang topic na ni Kaburnok dun sa mini episode niya, na kapartner niya ako. Ang binabasted namin ni Kaburnok ilang beses na, di ko na mabilang, mga ministro pa ng Iglesia ni Cristo. Eh kung tutuusin, sa paggawa ko na nun itinuturing ko na yung sarili ko, yung kalahati ng paa ko nasa hukay na. Nasa delikado na ako. Mga ministro yun. Eh ikaw, hindi mo pa nga totoong pangalan yung gamit mo eh. <laughs> Parang nakadami account ka pa nga niyan, eh, tatakutin mo ako, kapatid na Mosne. Hindi po, pasensya na, hindi ako natatakot sa inyo, no? At hindi din naman ako natatakot mamatay. At hindi ko kailangan manggulo sa MCGI.
Wala po ako pakialam dyan sa inyo. Kaya ko nga iniwanan yan eh. Ang punto ko po, napakasimple lang naman eh, mga kapatid kong Katoliko. Ba't ko to ginagawa? Ba't ko ina-expose yung MCGI? Para sa MCGI? Umakay ng MCGI na maging Katoliko? Nunca, mga kapatid, hindi ko yan gagawin. Wala ko pakialam sa mga panatiko, no? Alam nyo kung ano yung pake ko? Eto, tignan nyo. Sabi dito nung isang santo natin, to gustong-gusto ko tong santo natin na to eh. Ang sabi ni Saint Bernadette Soubirous, when tempted to argue, recall these wise words. My job is to inform, not to convince. Ayun, no? So yung aking purpose po, mga kapatid, is i-inform kayo, mga kapatid kong Katoliko. Wala akong pakialam sa MCGI kasi expected ko na po eh. Naging panatiko din naman ako, mga kapatid. Ano? Naging panatiko din naman tayo. At ako, pag ako panatiko, when I say panatiko, tengang kawali ako sa kahit sinong mangangaral except kay Daniel Razon at kay Soriano nung araw. Actually nga, kay Daniel Razon, kung di sasabihin ni Daniel Razon nung araw na yung kanyang ipinapangaral, eh, letra por letrang sinabi mismo ni Soriano, magda-doubt pa ako nun eh. Magda-doubt pa ako nun. O, hanggang sa, ayan, umalis na tayo sa MCGI. O, ngayon, balikan ko ulit yung sinasabi mo. Eto, madalas na tong na-encounter namin ni Ka Burnok eh. Yung script na to eh, wala nang bago eh. Kung totoo ang sinasabi mo, dapat nakipagdebate ako kay Soriano, no? Eh, naku po, unang-una po sa lahat, ano, <coughs> umalis ako sa MCGI, buhay pa si Soriano, no? In-expose ko yung MCGI, buhay pa si Soriano. Ayan. At hanggang sa namatay po si Soriano, patuloy namin siyang ini-expose. At katunayan, kung titignan niyo po yung history ng aking YouTube channel, nire-edit ko na mga video ni Father Darwin Gitgan. So, noon pa man, ibig ko sabihin, noon pa man, ine-expose ko na po si Ginoong Soriano or yung MCGI. Next is, hindi po pwedeng mangyari, Mosne, kung ikaw alam mo yung aral ng MCGI, hindi mo to dapat sabihin sa akin. Madaming mga panatikong gaya mo, lalong-lalo na nung mga nakapanood sa video ni SLTV na bakit nagsilitawan kami, no, yung mga kagaya ko kung kailan patay na si Soriano. Unang-una po sa lahat, dati akong MCGI. Kung di ba naman kayo mga illogical, ang aral ng MCGI, ang dapat makipagdebate, leader sa leader, no? At alam mo din, Mosne, kung ikaw nakapakinig ng aral ni Soriano na hindi ko binabago ha, na hindi ko binabago, gagamitin ko sa iyo yung aral ni Soriano. Hindi ba aral sa atin ni Soriano na hindi pwedeng makipagdebate or Walang mababasa sa Biblia na yung mga apostol, no, yung mga unang Kristiyano nakipagdebate sa rebelde. So ako, sa paningin ng MCGI, bukod sa ako ay isang, sa paningin nyo, no, isa akong tiktik na ipinasok ng lihim kahit na hindi naman totoo. <laughs> Eh ako ay rebelde sa inyo. Di ba? Yun yung pananaw nyo eh. Hindi ako pwedeng labanan ni Soriano ng debate. Unang-una, ako ay rebelde, no? At kung totoo yung sinasabi nyo na dapat pala buhay pa si Soriano, eh dapat makipaglaban kay Soriano. Bakit hindi pinatulan ni Soriano si Willie Santiago? Oh. Ikaw, Mosne, kung logical yung sinasabi mo dapat buhay, ilang beses hinamon ni Willie Santiago yun eh. Ano pa sabi ni Willie Santiago? Kung hindi daw available yung uncle, dapat kahit yung pamangkin man lang. Si Willie Santiago yun, hinahamon si Soriano. Oh, hanggang sa may nag-consultation na kay Soriano noon. Nagalit pa si Soriano dun sa nagtanong. Ginaslight pa ni Soriano. Sabi niya, kung ayaw niyo dito, lumayas na kayo, sumama kayo kay Willie Santiago. Oh, hindi sinagot ng matino ni Soriano, kaya anong dinahilan niya? Walang mababasa sa Biblia na yung mga apostol ay nakipagdebate sa mga rebelde. Kasi rebelde nga tingin nyo kay Willie Santiago eh. O tapos ngayon, isasampal nyo sa akin yung ganyan. Di ba double standard kayo lalabas niyan? Double standard kayo lalabas niyan eh. Dalawang aral ni Soriano kagad nilabag mo dyan, Mosne. Kahit ikaw, bale tatlo na. Kasi bagong aral ni Daniel Razon sa panibagong MCGI, dapat binablock mo na lang ako, Mosne. Ba't ka nagko-comment dito? Di ba debating walang kibuan ha? O bakit nandito ka? Kasi pride yung umiiral sa'yo. Yun ang katotohanan doon. O then next, yung sa panahon ni Soriano, yung dalawa, ba't ako makikipagdebate? O ikaw nga umanalyze nun? Binago ko ba yung aral ni Soriano? Dapat leader sa leader eh. O de lalabas, si Soriano magbabago ng aral niya pag nagdebate kaming dalawa. Ganun lalabas nun eh. Di ba Katoliko ako, so sino ang dapat labanan ni Soriano? Santo Papa. At rebelde ako, ba't ako papatulan ni Soriano? Eh rebelde ako. O kaya hindi pwede po sa akin yun. Ano? At again, nililinaw ko po, wala po akong pakialam sa inyo mga MCGI. Kung ayaw niyong magbalik loob sa Iglesia Katolika, walang problema, hindi ko kayo inaakay pabalik, no? Manatili kayo dyan kung yun ang gusto niyo, wala po kaming pakialam. Ang paki ko, yung mga Katolikong patuloy or possible na maloko ninyo. Yung mga Katoliko na possible na maloko ninyo. Bakit? Eh, matagal nang patay si Soriano hanggang ngayon, eh, buhay na buhay yung mga video niya, naninira pa rin sa Iglesia Katolika, naninira pa rin sa aming simbahan. So anong gagawin namin? Tatanggapin yung mga kasinungalingan na yon? Pagbibigyan namin kayo? Hindi, i-expose namin na kaipokrituhan yung iglesia nyo. Pantakin nyo, pagbibintangan nyo kami.
Na kami gumagawa na, o magagawa o mananamba sa Diyos-Diyosan, pinaparada daw. O ay ano ginagawa ng MCGI ngayon? Buhay na buhay pa si Daniel Razon, yung rebulto niya pinarada na. Galit na galit kayo sa amin. Sabi niyo luhuran pa lang ika, pagsamba na yon. Iparada pa lang ikas, pagsamba na yon. Inaalay ng bulaklak, pagsamba na yon. Eh ano ginawa niyo diyan kay Daniel Razon? Bukod sa nilagay niyo pa sa ABP, natakin mo ang kinakanta patungkol sa Diyos pero yung nasa screen mukha ni Daniel Razon. Di ba kayo nahihiya nun?
Ayun!
O sige, patayin mo ko, Mosne. Binibigyan kita ng blessing. Patayin mo ko. Basta pag ako namatay, lalo kong mapapatunayan tama pinaglalaban ko. Lalo kong mapapatunayan, peke yung pag-ibig nyo, MCGI. Peke yung pag-ibig nyo. Bukod sa sinungaling yung bago nyong leader, ikaw din, sinungaling ka din pag ginawa mo yan. Yung bago mong leader, todo tanggi eh. Kitang-kita na kumakanta dun sa Area 52. Tapos sasabihin niya, AI lang. O, paano mo iaano ngayon yan? Pag nagpaliwanag naman kami, nagbigay ng ebidensya na kumakanta na talaga siya kahit hindi naman talaga AI yon, o ano, hindi nyo paniniwalaan. O, sasabihin nyo, naninira sa inyo. O, sasabihin nyo, pag ako naman nag-in-expose ko, o para ko pagkitaan lang daw sila. Naku po, wala akong pakialam po sa inyo, mga kagaya nyo po, Mosne. So, dito sa topic na to, gagamitin kita, Mosne, para lalong tumibay mga kapatid kong Katoliko. Para isabihin ko sa mga kapatid kong Katoliko, yan ang pag-uugali ninyo. Lalong magiging tama yung argumento ko na double standard kayo. Nangangaral kayo ng pag-ibig, pag-ibig. Yan na yung debating good works ninyo eh. Tapos ano, sasabihin mo sa akin, relax lang, baka puntahan mo ko dito. Sure, puntahan mo, patayin mo pa ako. Patayin mo pa ako. Hindi ako natatakot. <laughs> Ayan. Na, lalo pa nga kung ano, kung pag nangyari yon, at least mamamatay ako ng mas mainam kaysa sa kay Soriano. Si Soriano nangaral nung araw, sabi niya, ang tunay daw na Kristiyano hindi pumapatay, kundi pinapatay. Ang tunay na Kristiyano ganito, ganyan. Hindi siya natatakot na mapatay. O ano nangyari kay Soriano? Namatay dun sa Brazil, hindi hinarap yung kaso niya dito. Kaya doon ko napatunayan, double standard din si Soriano eh. Nung una, nung nandun ako sa MCGI, hindi ko inaano yon. Tawag doon, pikit mata ko lang na inaano yon. Naniniwala ko kay Soriano kasi ganito, kasi ganyan. Hanggang sa humingi pa siya ng tulong kay Duterte. Eh hindi. Hindi siya napansin ni Duterte. Dinanatili na siya doon sa Brazil. Ang dinadahilan ni Soriano, ano daw, madami daw gawain sa Brazil. Madami daw gawain sa Brazil. O, doon na siya namatay. Hindi niya hinarap yung kaso niya dito. O kung ako naman nandito sa Pilipinas, mapapatay mo, o lalong talo ko pa lalo si <laughs> Soriano. Ako talaga, pinatay ako. O, di ba? So, ayan po mga kapatid kong Katoliko, yan yung ating topic natin ngayon. Ayan. So, I hope mga kapatid, lalo itong makapagpatibay ng ating pananampalatayang Katoliko, no? At lalo nating mapatunayan Lalo nating maisip na ang kultong MCGI hindi talaga tunay na sa Diyos yan. Punong-puno yan ng pagiging double standard. Ano, maka-atake lang, makapagmura lang, eh, naku po. So muli mga kapatid, hanggang sa susunod na episode natin ng Karunungang Katolikos Doctrinal Talakayan with Ka Burnok. Ako pong inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman. Kasama po yung aking partner, Ka Burnok ng Factbusters PH. Ingatan nawa po tayong parati ng ating Panginoon.